May tatlong uri ng tao, mga kabubog, na nakikipag-engage sa junk shop. May kanya-kanyang dahilan. Yung una ay nagtatrabaho para kumita, magkaroon ng sweldo. Yung isa naman ay gustong pasukin ang negosyong junk shop, subalit mm, walang experience, ano, walang knowledge. Kaya nakikipag-engage sila, nagre-research sila, nagtatanong-tanong, nagmamatyag. At yung isa naman ay gustong pumasok sa junk shop dahil uh, gustong matuto, gustong pag-aralan. So yun ang kuan, tatlong uri ng tao na nakikipag-engage sa junk shop. Uh, sino kaya ang mas magtatagumpay doon sa tatlong yan, mga kabubog? Unahin na natin yung yung gusto lang magkaroon ng kuan, ng sahod, magkaroon ng makasweldo, no? Yung ganong klase ng tao, mga kabubog, ay uh, malabong magtagumpay yon kasi sahod lang ang kuan, ang ang hinahangad nun. Pagka yun ay nahirapan, ay baka kuan, hindi magtagal, ano, mga kabubog, kasi nga sahod lang. Eh, syempre ayaw namang mahirapan, ganun. Hindi hindi yun pamilyar sa kuan, sa trabahong junk shop, no? Ngayon kung nagtatagal naman, eh bandang huli, ah, lumalaki na ang kuan, sa madalit salita ay lumalaki na ang ulo o nagiging mareklamo na, ano, masilip na. So yun ang isang kuan, uri ng tao na nai-engage sa junk shop. Yung isa naman, mga kabubog, ay kuan, ah, nag, nag nangangarap na bandang huli ay maging negosyo niya junk shop, no? Kulang ito sa kuan, kulang ito sa experience, at mm, puro patanong-tanong, ano. Ah, maaring magtagumpay kung tsatsagain, pero kung hindi siya matyaga at madali siyang panghinaan ng loob kasi nga kulang siya sa kaalaman, bihira ang nagtatagumpay ng walang experience, ano. Marami na akong makilala na pumasok sa negosyong junk shop, walang experience, nagpilyur, walang ideya, uh, basta na lang nagtayo ng junk shop, hindi inaral mabuti, nagpilyur, ano. Yung isa naman, mga kabubog, ay nagtrabaho sa junk shop, matagal sa junk shop, at mm, napag-aralan niya ang pasikot-sikot sa junk shop. Mas malaki ang chance na magtagumpay ito.
Kasi nga, sa pagtatrabaho niya sa junk shop, matyaga siya at mm, nakabisado niya lahat ng klase ng kalakal. Pagsisegregate, lahat ng reject, lahat ng deliveran, lahat ng buyer, lahat ng pwedeng pick upan, nakabisado niya. Ang masama lang dito sa isang ito, pagka ito'y natuto, minsan yung boss niya ay maaaring maging kalaban niya o maging masulot niya yung mga hinahakutan. May ganun eh, na papasok sa junk shop tapos eh pagka nalaman yung mga kontak, yung mga hakutan, bandang huli siya na ang humahakot doon sa mga hakutan. Ano? So yun lang ang mahirap doon sa isang sitwasyon. Pero marami akong kilala na nagsimulang pahinante, helper, cashier sa mga junk shop. Sila yung mas matatagumpay at sila yung kwan, sila yung mas malalaki ang negosyo. Dating pahinante lang, dating driver. Yun namang pumasok lang dahil sahod lang ang gusto, ay mahirap magtagumpay yun kasi yun eh, pagka nakaipon ng kaunti, eh aalis na yun at ang gusto nun ay maubos muna yung kanyang ipon. Ano? So magkakaiba ng mindset. Ano? Tatlong buwan, tatlong klase ng tao na magkakaibang mindset na nakikipag-engage sa junk shop. Ano, nai-engage, uh, kuwan, konektado sa junk shop. So para sa akin mga kabubog, uh, kung ano yung pinakamahirap na negosyo, pinakamahirap pasukin, pinakamahirap, masakit ang katawan, puyat, pagod. Para sa akin yun ang mas malaki ang kita, no? Kasi magtayo ka ng tindahan, napakadaling gayahin, maya-maya puro tindahan na. So ito, junk shop, napakahirap ng trabaho. Akala lang ng iba madali, gagayanin ka agad, bandang huli nagpipilyor, ano? Kasi nga napakahirap. So ang hindi nila alam kung alin yung pinakamahirap pasukin, pinakamahirap gawin, yun ang mas malaki ang kita, nandun ang pera. Kahit mag-research kayo, malalaman nyo na tama ang sinasabi ko. Mahirap pasukin, mahirap gayahin, mahirap gawin, nandun ang pera. Ano? So yung iba, sinasayang nila yung choice. Sa halip na samantalahin nila yung pagkakataon na matuto, masyadong mababa ang tingin nila sa ganitong negosyo. So sa atin naman ay para doon sa mga taong positive mag-isip. So kung talagang desidido kayo na pasukin ang ganitong negosyo, uh, huwag kayong susuko agad ano man ang pagsubok na pagdaanan nyo. So yun lang muna mga kabubog ang mai-share ko sa video ito.